Himas rehas ang isang lalaki dahil sa pagbebenta ng pekeng solidarity sticker ng Bacoor, Cavite. Ito yung ginagamit ng ilang mga motorista para makalusot sa mga subdivision at makaiwas sa traffic. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Ian Suyu.
Bagsak sa entrapment operation si Manuel Rodriguez, kwarenta y dos anyos, dahil sa pagbebenta ng pekeng Bacoor Solidarity Sticker. Tatlong Bacoor Solidarity Stickers ang nakuha mula kay Rodriguez at pitong sticker naman na may logo ng Las Piñas. Pero sabi niya,
Eh, sabi po legit daw. Kaya wala po kaming takot kasi hindi kasi bago lang naman yan eh. Hindi pa naman kami nakabinta yan eh.
paninda raw sa mga pribadong sasakyan ng sticker para makadaan sa loob ng subdivision sa Bacoor para na rin iwas sa traffic. Pero dahil may kamahalan, may ilang motoristang bumibili sa mga nagtitinda ng peking sticker dahil mas mura ito.
Yung original kasi, if you're from, if you're a resident of Bacoor, it is worth three hundred. However, pag tagalabas ka ng Bacoor, it's worth three thousand yung sticker.
Pero giit ng mga otoridad, tanging lokal na pamahalaan lang ng Bacoor ang pwedeng mag-issue ng sticker.
Yung features niya, picture, color, almost the same. However, yung original, I believe meron siyang R F I D. Kaya medyo mas mahal siya.
Sa kulungan din ng bagsak ng isang call center agent matapos magpagawa ng tarpaulin para sa kanyang ex-girlfriend. Isinumbong siya mismo ng kanyang dating kasintahan sa Regional Anti-Cybercrime Unit seven. Mababasa kasi sa tarp ang convo ng kanyang ex at lalaki umano nito. Kita rin pati hubot-hubad na larawan ng babae na kinuha ng suspect mula sa cellphone ng biktima. Nakasulat rin sa tarp ang salitang cheater. Pero heto pa, not just one but two ang pinagawang tarp ng suspect na i-display dapat sa pinagtatrabahuhan ng babae sa I T Park Cebu at sa basketball court na malapit sa tinitirhan ng babae. Para sa One P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.